Bigo mang makakuha ng medalya sa katatapos lamang na Karate 1 Premier League Dublin 2023 sa Ireland. Hindi magpapatinag ang Filipina-Japanese karateka na si Junna Tsukii na nag-iensayo ngayon para sa Hangzhou Asian Games. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Matapos ang kanyang kampanya sa Karate 1 Premier League Dublin 2023 sa Ireland, agad na nagtungo sa Turkey ang Filipina karateka na si Junna Tsukii para agad na mag-ensayo para sa Hangzhou Asian Games. Bigo man na makatungtong sa podium, maganda pa rin ang ipinamalas ni Tsukii sa nasabing torneo na nagtapos sa ika-14 na pwesto mula sa 99 na karateka na sumabak sa Female Kumite Under 50 kg category. Sa panayam ng PTV Sports sa World Games Karate Champion na si Tsukii, sinabi niya na naging malaking tulong para sa kanya ang Premier League para bumalik ang kanyang laro matapos na makarecover sa isang foot injury.
This tournament was for me what's the important is after injury. So I rest 1 month and a half, almost 2 months without sparring because I start rehab, and after rehab, step by step, I go back to karate, my movement.
Binigyang diin din ni Tsukii ang mga pagtutuunan niya ng pansin sa kanyang paghahanda sa Turkey para sa quadrennial meet.
Main thing is the mental control because when I fight, really I wanna attack, really I wanna take a point because karate is not about powers now. Timing tsaka speed, most important, these two things. So I just fix my explore techniques and patient when I fight.
Lalahok din si Tsukii sa Women's Under 50 kg Kumite kung saan din siya nagwagi ng bronze medal sa 2019 Asian Games na ginanap sa Palembang at Jakarta, Indonesia. Daryl Oclares para sa Bayan.